Nakikita ko na yung bula niya at nakikita ko na yung kanyang pagka-thicker.
It's definitely getting thicker.
Naghahanap ba kayo ng pang negosyo or pang-stock sa bahay? Ito nga ay perfect na gawin natin dahil ito ay kailangan natin araw-araw. Itong DIY dishwashing liquid. So, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-DIY. Ito ay from Mikiwi. Una, syempre, maghahanda ka ng isang balding tubig na 13 liters siya. So, ayan, meron na tayong water. Pwede siyang mineral or pwede rin siyang tap water. So, una mong ilalagay itong ating booster bubbles. So, gupitin lang natin. Pag nilagay mo siya, guys, kailangan ay spread it out. Yun. Spread mo siya dahan-dahan hanggang siya ay bumaba ng bumaba. So, ayan ang itsura niya. Para siyang chlorine. So, next naman natin ang ilalagay itong ating surfactant. Bubutasan lang natin siya ng maliit para kapag ka nilagay mo siya, ay pumasok. Nilagay mo siya sa tubig is dahan-dahan habang hinahalo ni Daddy. So, while I'm pouring it, you mix it. Dahan-dahan nyo lang may siyang ilalagay. Yeah.
Ooh.
And then, while stirring. Kasi you need help pag when you're doing this.
I feel like a witch.
Huh? Look at that.
Oh, look at that. It's amazing.
Ang kagandahan dito kasi, makakatipid kayo.
You should see what's happening.
This is actually really, really cheap.
Really cheap.
When you are doing it, you can save a lot of money.
Doing it. Save a lot of money.
Yeah.
Yeah.
Because, you know, this is expensive.
Why?
So, this is only for 200.
Oh.
Mag-English tayo ha, kasi si Daddy hindi ka na. So, for only 200 pesos, you can make 15 to 16 liters na dishwashing liquid.
For only.
O, di ba? Ang laking tipid nun.
It's getting stuck on there, look.
Yeah, just keep stirring.
Oh my gosh!
Stirring, stirring. Kasi kailangan itong hahaluin siya ng bonggang-bongga.
Still.
As in, yeah, you have to stir it really well.
Bonga bonga.
And then, ay, stop playing with it.
Ooh, I like playing with it.
Okay, wait lang. Para lang kayo naglalaro. When you're doing this, it's just like you playing the slime.
Doesn't
<laughs> Ito lang yung matrabaho dito. You have to keep stirring.
stirring.
Yeah. Kaya you need help to keep doing that. Okay.
Is there a certain way it should be stirred?
No. Yeah, circulize.
Circleized?
Yeah.
Don't you mean clockwise or counterclockwise? Makes a difference.
Doesn't matter. Doesn't matter. Just make it so.
Doesn't matter.
Okay, and then mag-wait lang tayo ng 20 minutes before natin siyang haluin ng haluin ng bonggang-bongga. So, you wait for 20 minutes.
Bonga bonga.
Lo! <laughs> Naglaro na to. So, ito naman next natin ang ilalagay, itong ating premix na lemon scent. So, meron din kayong available na other flavor nito. May calamansi, or ito sa akin is lemon.
Flavor.
Ito yung nagbibigay ng kulay at nakakapagpatanggal ng mga sebo sa ating mga hugasin. So, ilalagay na natin siya. This is after 20 minutes. Unti-unti lang natin siyang ilagay. Ito yung nagpapakulay. Na, you make it, Daddy, not, because it will overflowing. <laughs> It will be overflowing. Yeah, stir, hindi, bubbling. O, ayan. Nakikita nyo na?
Did you put the whole bottle in?
Yeah.
The whole bottle goes in.
Yeah, the whole bottle.
The whole bottle.
Yes. Yes. Ayan. Mukha na siyang dishwashing liquid. So, ayan na, di ba? Oh, nagkukulay na siya. Ubusin natin. So, habang hinahalo ni Daddy, ay ilalagay naman natin itong last, itong ating thickener. So, ito yung ating thickener na ilalagay. Is unti-unti lang din natin siyang ilalagay.
Mm-hmm.
Don't make it like that, Daddy, kasi nga, it will be overflowing.
But it's fun.
<laughs> Okay. Mabula siya, Mi. Uy, nakikita ko na yung bula niya at nakikita ko na yung kanyang pagka-thicker.
It's getting thicker.
Yeah.
It's definitely getting thicker.
Getting thicker.
Getting thicker.
Halo-haluin mo lang siya ng halo.
Yeah, it's definitely getting thicker.
Ah, nagbabubbles-bubbles na siya. <laughs> Si Daddy kasi binablow niya. Ano ba ito niya? <laughs> So, all the ingredients is all been mixed. So, ngayon, we wait for 24 hours bago natin siya isalin doon sa mga bote or kung saan nyo gustong isalin. So, tatakpan lang natin siya. So, ayun, I'll be back after 24 hours.
Eto na nga yung resulta after 24 hours. O, di ba nakita nyo, ang perfect ng gawa namin ni Hubby. Walang kabuo-buo. Siguro dahil na rin sa maganda yung ingredients na ginamit natin at mabula talaga siya. Eto nga, at tinry ko na siyang gamitin na panghugas. At tignan nyo naman, oh, ang bula. Tanggal na tanggal talaga yung mga sebo, di ba? May kasama rin yan sticker ha kung gusto nyong ibenta. Ganyan yung gawin nyo, oh. Pwede ba, ang dami kong nagawa, kalahati ng timba pa.